Yo, what's up? Ganda talaga sa probinsya, oh. Sarap maligo ng dagat. Napakaliwalas. Ayan na, pa-high tide na siya. High tide na. Madumi nga lang yung gilid-gilid dahil hindi pa nalinisan. Pero totally naman, ayos naman. Gala-gala muna tayo sa dalampasigan. Namiss ko to. Tagal ko sa Maynila. Tatawid tayo dun sa kabila dahil pa high tide na eh. Baka di na tayo makatawid mamaya. Malalim na. Yun, oh. Napakainit. Sarap maligo, guys. Yan ang buhay ko dito sa probinsya. Dati lang akong mangingisda. Kung ano-anong trabaho. Basta kumita lang ng pera para makakain at may pangtustos sa pangangailangan araw-araw. Nandito kami nagpapasignal. Wala kasi signal sa bahay. Layo. Salamat pala sa panonood, guys. See you next time.